Yung sinasabi mo, Church of Christ, wala sa Biblia yan. Wala sa Biblia yan. Ang nakalagay sa Biblia, Churches of Christ. Romans sixteen sixteen. Dinaya ka lang. Yung plural, ginawang singular.
Nagsasabi ba siya ng katotohanan? Ano ang ilan sa mga talata ng Biblia na binabanggit ang Iglesia ni Cristo o Church of Christ? Acts twenty twenty-eight, George M. Lamsa Translation. Ephesians three six, The Last Days Bible. Hebrews twelve twenty-two to twenty-three, The Remedy New Testament. First Corinthians five twelve to thirteen, Unlocked Dynamic Bible. Ephesians four eleven to thirteen, Knowledge Simplified New Testament. Efeso three twenty hanggang twenty-one, Traducción en Lenguaje Actual. First Corinthians twelve twelve, Weymouth New Testament. Sa kabilang dako, mababasa ba sa alinmang salin ng Biblia ang Members Church of God International Incorporated or M C G I? Sorry, we didn't find any results for your search. Baka naman nasa Biblia ang Iglesia ni Yahawaha at ni Yahawasaa Hamasayaha Incorporated. Sorry, we didn't find any results for your search.
Ay, kapatid na Willie. Hindi.